Magandang araw sa iyo. Baka may pinagkakaabalahan kang bago ngayon, isang, alam mo yun, bagong proyekto o team o baka naman isang ministeryo. Kasi para sa ating pag-uusap ngayon, sisilipin natin kung paano ba alagaan yung mga ganitong nagsisimula pa lang, yung mga bagong usbong na inisyatibo. Lalo na yung pagharap sa mga hamon, yung mga challenges sa simula pa lang. Yung mga sources na dala mo, parang mga gabay ito, ano, mga CP galing sa mga dokumento na puno ng biblical principles at saka mga practical frameworks din daw para sa maagap na paglutas ng problema.
Oo, tama. At madalas nga ang ginagamit dyan yung image ng tender vine o yung halaman na nagsisimula palang tumubo. Medyo fragile pa, di ba? Pero andun yung potensyal.
Yun nga. So, ang layunin natin ngayon, bigyan ka parang lente para makita mo at matugunan ng maaga yung mga posibleng issue. Yung mga parang maliliit na bitak pa lang, pero alam mo yun, pwedeng lumaki.
Pwedeng maging malaking problema.
Oo, gusto nating masiguro na matatag at mabunga yung paglago. Okay, sige, himayin natin to. Isipin mo ulit, parang yung bagong tanim na halaman. Mukhang, 'di ba, ang delikado, yung parang konting hangin lang, baka matumba na.
Oo, napaka-vulnerable.
Pero andun sa loob niya yung potensyal na maging, alam mo yun, matibay na puno. Ang tanong ngayon, ano ba yung magdidikta kung tutuloy siya sa paglago o hindi? Dito na papasok yung usapan natin. Tinatawag nga sa mga source mo, itong seedling stage. Ito yung yugto na sabi nga natin, marupok. Pero ito rin daw yung pinaka-fertile, yung pinakamatabang lupa para kumbaga mahubog yung kinabukasan.
Tama. At dito yung crucial part, yung mga maliliit na issue na minsan parang napapalampas lang natin.
Oo, yung mga akala mo wala lang.
Yun nga, isang hindi natupad na pangako dito o kaya isang bulungan doon, isang maliit na hindi pagkakaunawaan sa kultura. Ayon sa mga babasahing ito, pwedeng maging, alam mo yun, malaking lamat sa pundasyon mismo.
Grabe! So hindi dapat pinabalewala?
Hindi talaga. At hindi lang to parang practical advice lang, ano, may malalim itong theological grounding based sa mga source mo. Yung mga imahe sa Biblia, halimbawa, yung puno ng ubas tapos ang Diyos bilang tagapag-alaga sa Juan 15?
Ah, oo, yung sa John 15.
Oo.
Oo.
O kaya yung talinghaga ng manghahasik at yung iba't ibang klase ng lupa sa Mateo 13. Pati yung konsepto ng pruning o pagpupungos para mas lumago, mas mamunga, nasa Lucas 13, Hebreo 12. Lahat to itinuturo yung kahalagahan ng tinatawag na stewardship, Yung responsableng pangangasiwa. Hindi raw sapat na nagtanim ka lang tapos maghihintay ka na lang.
Oh, hindi pwedeng bahala na.
Exactly. Kailangan yung aktibong pag-aalaga, yung pagiging mapagmatyag, bago pa man sumulpot yung malaking problema. May konsepto pa nga dyan, the theology of prevenient care, yung pag-aalaga bago pa dumating yung sakuna.
Prevenient care, parang prevention?
Oo, parang ganun. Kasi kung hindi, malaki raw ang kapalit, lalo na sa panahon natin ngayon na ang bilis ng mga pangyayari. Yung hindi pag-aksyon agad, naku, lumalala lang daw ang alitan tapos lumalaki yung takot, it compounds.
Dito ito nagiging interesante, ano? Para sa'yo na nakikinig, may pumapasok ba sa isip mo ngayon na proyekto o relasyon o team na nasa ganitong seedling stage?
Yung nagsisimula pa lang.
Oo. Kung meron, gaano ka kakumpiyansa na kaya mong makita, ma-detect yung mga early warning signs, yung mga senyales ng problema bago pa ito lumala? Sabi nga sa sources mo, itong maagang yugto, hindi lang siya basta marupok eh. Fertile ground din siya para mahubog yung magandang kinabukasan kung alam lang natin kung paano.
Yun ang susi kung alam lang natin kung paano.
Kasi kadalasan, sabi sa mga materyales mo, hindi naman daw biglaan yung pagsulpot ng malalaking problema.
Hindi talaga. Gradual yan madalas.
Oo. Nagsisimula daw sa mga parang mababaw lang na sintomas. Halimbawa, napapansin mo ba na ang bilis umalis ng mga volunteers nyo?
Ah, mataas ang turnover.
Oo. O kaya biglang tumahimik yung mga dating ang active na miyembro. O baka may mga naririnig kang paulit-ulit na chismis. O kaya nabubuo yung mga grupo-grupo, mga clique.
Factions.
Tapos yung mga maliliit na alitan na parang pabalik-balik lang kahit na pag-usapan na. Senyales din daw yon yung pagbaba ng numero sa attendance, sa giving, sa participation.
O kaya yung pakiramdam na, puro na lang survival mode.
Yun, yung parang nauubos na lang yung energy sa pag-aayos ng kung ano-anong gusot imbes na doon sa misyon talaga. Ito yung tinutukoy sa sources mo bilang mga damo na sumasakal sa paglago ng halaman.
At itong mga simptomas na to, parang lagnat lang yan eh, may mas malalim na dahilan.
Ah, okay. Hindi lang yung surface level.
Oo, binabanggit sa sources mo yung ilang posibleng ugat. Isa dyan, tinatawag na identity drift.
Identity drift, ano yon?
Yung hindi na malinaw sa grupo kung ano ba talaga ang pinaniniwalaan, yung theology nila, ano ba yung layunin, yung mission, ano yung mga pinahahalagahan, yung values.
Parang nawawala yung bakit sa likod ng ginagawa. Ang ganun. Isa pa, yung boundary failure. Ito naman, yung malabong sistema ng accountability o kaya hindi malinaw kung sino ba dapat ang responsable para saan. Magulo yung roles.
Okay. Walang linaw sa responsibilidad.
Mismo. Pwede ring kakulangan lang talaga sa kaalaman kung paano ba dapat ayusin yung gusot ayon sa prinsipyo ng Biblika. Yung biblical literacy sa conflict resolution, sa repentance, sa reconciliation.
Importanteng skills yan.
Oo. Minsan naman, leadership overload. Pagod na yung leader o kaya hindi maayos yung pag-welcome at pag-integrate sa mga bagong membro. Poor onboarding. Kakulangan sa transparency, lalo na pagdating sa pera, o kawalan ng mga regular na gawain para palaguin yung spiritual life ng bawat isa, yung discipleship rhythms.
Ang dami pala.
Oo, pero ang mahalagang tandaan ayon sa sources, kung sintomas lang ang aatupigin mo at hindi mo hahanapin yung ugat, para ka lang nagpuputol ng damo sa ibabaw habang yun pala, nabubulok na yung ugat sa ilalim.
Ah, parang band-aid solution lang.
Parang ganon. Kailangan ng tamang diagnosis bago gamutin.
Okay, gets ko yon. So, para hindi tayo, alam mo yon, bara-bara lang sa pag-aksyon, nagbibigay daw yung sources mo ng mga structured approach.
Oo, meron.
Isa sa mga parang core model daw na laging binabalikan, lalo na sa mga hidwaan sa pagitan ng mga tao, ay yung proseso sa Mateo 18, yung verses 15 hanggang 17. Paano ba ito ipinapaliwanag sa mga materials mo?
Ah, oo. Yung Matthew 18, mahalaga to. Inilalarawan ito sa sources mo na parang isang hagdan, mga baitang na dapat sundan kapag may gusot sa pagitan ng dalawang tao sa loob ng community.
Hagdan. Bakit hagdan?
Kasi paakyat siya, graduated kumbaga. Hindi agad-agad yung pinakamatinding hakbang. Ang ganda nito kasi una, proactive siya. Relational, dahan-dahan ang pag-akyat, at ang pinaka-goal lagi ay restoration, pagpapanumbalik ng relasyon, hindi yung pagpapahiya.
Okay. Paano yung steps?
Unang hakbang, private conversation. Kausapin mo muna yung tao nang kayong dalawa lang. Go and speak alone, sabi nga. Ang layunin, ayusin yung gusot ng pribado. Importante dito yung paglapit na may pagpapalagay na baka hindi lang kayo nagkaintindihan. At nakafocus ka dapat sa epekto ng kilos niya sa'yo o sa community, hindi sa paghuhusga sa motibo niya.
Ah, so hindi attacking agad.
Hindi, dapat. Pangalawang hakbang, small group mediation. Kung hindi naayos sa unang hakbang, hindi nag-work, magsama ka raw ng isa o dalawa pang tao.
Mga testigo o tagapamagitan. Ang papel nila, magbigay ng objective na tingin, tumulong para magkasundo kayo.
Okay, may witnesses na.
Oo. At pangatlong hakbang, community leadership. Tell it to the church. Kung wala pa rin nangyari, kung matigas pa rin, saka pa lang ito dinadala sa mas malawak na pamunuan o sa community. Ang layunin dito, magbigay na ng klarong desisyon, magtakda ng boundaries kung kailangan, pero kasabay pa rin dapat nito yung pag-aalok ng pastoral na suporta.
Mukhang napaka-ideal niyan. Pero teka, may binabanggit ba sa sources tungkol sa mga kailangan para gumana talaga to sa totoong buhay? Kasi parang ang hirap gawin yan, di ba?
Oo naman, mahirap talaga. At binibigyan din nga sa sources na may mga preconditions ito, mga bagay na dapat andun na sa kultura ng grupo para maging epektibo.
Ah, okay. Ano-ano yung mga yon?
Kailangan daw, una, mayroong trust culture, yung nagtitiwala ang mga tao sa isa't isa at sa proseso. Kung walang tiwala, walang mangyayari.
Makes sense.
Pangalawa, kailangan ng mga leader na sanay sa humility. Yung marunong makinig ng mabuti, hindi lang yung nag-aabang sumagot at mapagkakatiwalaan sa confidentiality.
Importante yung confidentiality.
Sobra. Tapos, dapat malinaw din yung mga napagkasunduang pamantayan ng community. Community norms o covenant. At napakaimportante, kailangan may safeguarding protocols, lalo na sa mga kaso ng abuso. Kasi doon, yung unang hakbang na private conversation hindi na appropriate, baka delikado pa.
Oo nga, hindi pala applicable sa lahat ng sitwasyon yung step 1.
Tama, hindi ito one size fits all. Kailangan ng wisdom, ng discernment.
Malinaw yan. At para mas maging practical pa, may mga halimbawa ba ng pwedeng sabihin, lalo na doon sa unang hakbang, yung private na pag-uusap? Yung parang script?
Meron din. Nagbibigay ng mga practical scripts yung sources mo. Halimbawa, para sa step 1 ng Mateo 18.
Sige nga.
Pwede mong simulan ng ganito. "Hi pangalan, pwede ba tayong mag-usap saglit? Siguro mga 20 minuto lang. May napansin kasi ako." Banggitin mo yung specific behavior na naobserbahan mo, hindi yung judgment mo, ha? At medyo nag-aalala ako kasi sabihin mo yung naging epekto nito sa'yo, sa team o sa trabaho natin. Gusto ko sanang marinig din ang side mo. Kita mo? Focus sa observation at epekto, hindi akusasyon.
Okay, malinaw. Hindi judgmental yung dating.
Tapos, yung layunin. Ang hangarin ko talaga dito ay maayos natin ito at mapanumbalik yung maayos nating samahan o pagtatrabaho.
Ano sa tingin mo ang pwede nating gawin para mangyari yon? O kaya, okay ka lang ba na subukan natin na banggitin ang isang maliit at konkretong pagbabago para sa susunod na itaning kung gaano katagal, e.g., linggo? Tapos, check-in tayo ulit. Ang focus ay sa pag-aayos at maliliit na hakbang pasulong. Kolaboratibo.
Oo, very practical nga. Okay, malinaw yung sa relational conflict. Pero paano naman yung mas malawak na pagtingin? Yung sa kalusugan ng buong organisasyon o community? May nababanggit ba about sa pagsusukat o pag-monitor niyan?
Oo, mahalaga rin daw yun. May kasabihan nga, "A leader cannot shepherd what they don't measure." Paano mo aalagaan ang isang bagay kung hindi mo alam ang kalagayan nito, di ba?
Tama. Paano mo malalaman kung may problema kung hindi ka nagsusukat?
Exactly. Binabanggit sa sources mo ang importansya ng parehong quantitative, mga numero, tulad ng volunteer retention rate. Ilan ba ang umaalis kumpara sa nananatili?
Ah, data.
Oo. At saka qualitative measures, yung pakiramdam ng mga tao. Halimbawa, pwede kang gumamit ng simpleng pulse surveys na nagtatanong, "Pakiramdam mo ba pinapakinggan ka rito o malinaw ba sa'yo ang mission natin?"
Ah, parang feedback mechanism?
Ganun nga, kahit daw yung simpleng pag-log o pagtatala ng mga paulit-ulit na issue o alitan, malaking tulong na yon para makita mo yung mga pattern. Para itong mga vine health indicators, mga senyales kung malusog ba yung ating halaman.
Okay, gets. Parang check-up lang din. Nabanggit mo kanina yung mga damo o karaniwang hamon. May mga particular bang binibigyang diin sa sources kasama na rin yung mga suhestyon kung paano harapin?
Meron, meron. Isa sa mga laging lumilitaw, lalo na sa mga bagong grupo, ay yung tinatawag na dependency. Or minsan, ang tawag pa nga ay founder ivy.
Founder Ivy? Ano yon? Parang halaman.
Oo, parang baging na sobrang kumapit sa puno, kumbaga. Ito yung sitwasyon na sobrang nakaasa ang lahat sa iisang leader. Kadalasan, yung nagtatag o founder.
Ah, parang hindi makagalaw kung wala siya.
Ganun na, red flag daw, ayon sa sources. Kung mga 60-70% ng mga desisyon ay laging dumadaan sa iisang tao. O kung siya lang palagi ang nagsasalita o nagtuturo, parang bottleneck.
Oo nga, nakakasakal yun sa iba.
Talaga. Ang solusyon. Kailangan daw ng intentional na pag-delegate at pag-build ng sistema. May framework pa ngang binabanggit, FOUND. Pero ang esensya nun ay linawin ang mission, frame mission, magpatakbo ng maayos na sistema, operate systems, ipamahagi ang otoridad, unpack authority, mag-alaga ng mga susunod na leader, nurture leaders, at matutong magtiwala at mag-release, defend and release.
Parang yung kay Moses and Jethro.
Exactly! Yun yung classic example na binabanggit. Yung payo ni Jethro sa Exodus 18 na mag-appoint ng ibang leader para tumulong sa kanya.
Kailangan ng delegation para hindi ma-burn out yung isa at para mag-grow din yung iba.
Makes sense. Sobrang practical nun. May iba pa bang damo na binigyang pansin? Mabilis lang.
Oo, mabilis lang. Nandyan din daw yung cultural barriers, yung hindi pagkakaunawaan dahil sa pagkakaiba ng kultura, sa oras, sa komunikasyon, sa pagtingin sa authority. May framework din dyan, BRIDGE, na ang puso ay relationship building, humility sa pagtatanong, at representative decision-making. Ang model naman dito, yung Jerusalem Council sa Gawa 15.
Ah, oo. Yung sa Acts 15?
Tapos, isa pa, yung fear of witness o tinatawag na the chill, yung takot o pag-uurong-sulong na mag-share ng faith o mag-imbita sa iba.
Ah, yung parang nanlalamig na sa evangelism.
Parang ganun, may approach din dyan, CHA, na nakasentro sa pagtuturo ng identity in Christ, pagbuo ng habits, at pag-celebrate ng mga maliliit na hakbang. Ang punto lang, bawat damo may katapat na intentional na pag-aalaga na nakabatay sa biblical principles at practical steps. Hindi ito basta nangyayari lang. Kailangan ng effort.
Okay, so may mga specific na damo at may mga specific na gamot or approach. Pero higit sa pag-react lang sa problema, ano yung mas proactive na pag-aalaga na binabanggit sa sources mo para sana maiwasan na lumala yung mga ito in the first place?
Napakagandang tanong niyan kasi 'di ba mas maganda yung prevention kaysa cure. Higit pa sa pagiging problem solver, ang focus daw dapat ay sa proactive cultivation, yung pagpapalago ng katatagan bago pa man dumating yung bagyo.
Paano yon?
Binabanggit sa sources ang kahalagahan ng mga regular na spiritual practices na ginagawa ng magkakasama, tulad ng corporate confession and forgiveness, yung pag-amin ng pagkulang at pagpapatawad sa isa't isa bilang komunidad. Tapos yung pag-aaral ng salita ng Diyos bilang sentro ng lahat.
Foundational talaga yan.
Oo. Mahalaga rin daw yung pag-aalaga sa kaluluwa ng mga leader-leader, soul care, kasama dyan yung mga mandated sabbaticals o pahinga para hindi sila ma-burnout. Critical din yung intentional na onboarding para sa mga bago. Dapat malinaw agad sa kanila yung misyon, yung values, paano inaayos ang conflict dito, sino ang namumuno.
Para alam nila yung pinapasok nila.
Tama. At siyempre, yung malinaw na governance structure at yung regular na paglalakad sa hanay, walk the rows kumbaga, yung talagang pakikinig sa mga tao para maramdaman mo yung pulso ng community. Hindi yung nasa tore ka lang bilang leader.
Kailangan bumaba at makinig. At nabanggit din kanina yung tamang postura ng leader. Ano, hindi lang pala skills or frameworks ang kailangan, may attitude din.
Oo, binibigyan din talaga yon.
Ang imahe raw na mas bagay sa leader ay hardinero kaysa tagapag-ayos o fixer.
Hardinero versus fixer, ano pinagkaiba?
Yung hardinero kasi matiyaga yan. Eh, nagtatanim, nagdidilig, nag-aabono, nag-aalis ng damo, nagpuputol ng sanga para mas mamunga. May pangmatagalang pagtingin at pag-aalaga. Focus sa growth. Yung fixer, parang bumbero lang, laging nag-aapura kapag may sunog na. Reactive.
Ah, okay. Proactive versus reactive.
Oo, para maging hardinero, kailangan daw ng ilang katangian. Humility, yung pagkilala na hindi mo kontrolado lahat at kailangan mo ang Diyos. Patience na may urgency, hindi nagmamadali pero hindi rin pabaya. Courage na may compassion, matapang humarap sa mahirap pero may malasakit pa rin. Prayerful dependence, pagkilala na sa Diyos talaga galing ang tunay na paglago. At higit sa lahat, isang learning posture, yung handang matuto, kahit sa pagkakamali.
Wow! Ang lalim nun! Hindi lang pala strategy, puso din.
Puso talaga. Kasi ang bawat hamon, sabi nga sa sources mo, ay pagkakataon din para lumago. Hindi lang yung proyekto, pati yung mga tao.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo na makikinig? Ang pag-aalaga pala sa isang bagong usbong na gawain, ministry man yan, team o proyekto, ay hindi basta-basta. Nangangailangan ito ng intensyonalidad, ng pagmamahal, na parang pag-aalaga mo talaga sa isang halamang gusto mong lumago at mamunga ng husto.
Commitment yan?
Hindi raw talaga maiiwasan ang mga hamon. Darating yung mga damo, mga peste, o baka may panahon ng tagtuyot. Pero ang susi, ayon dito sa mga materyales na pinag-usapan natin, ay yung maaga, maingat, puno ng biyaya at nakaangkla sa mga prinsipyo na pagtugon.
Hindi tungkol sa paglikha ng perpektong environment na walang problema.
Oo, hindi yun ang goal, kundi yung pagiging handa, matalino at tapat sa pagharap sa mga ito kapag dumating. Yun ang magpapatatag.
At iiwanan ka namin ng isang tanong para pagnilayan mo, hango mismo sa diwa ng mga sources na tinalakay natin. Kung totoo na ang bawat hamon ay hindi lang hadlang, kundi isang pagkakataon para mas lumago sa pananampalataya at mas mapatibay pa ang samahan tulad ng pruning, di ba? Yung pagpuputol ng sanga na nagre-resulta sa mas maraming bunga. Anong partikular na damo o potensyal na problema sa iyong sariling hardin, sa iyong proyekto, team o ministeryo ang handa mong harapin ng may tapang at bagong pananaw ngayong linggo?
Anong maliit na hakbang ng pag-aalaga, ng pagiging hardinero, ang gagawin mo? Maraming salamat sa iyong oras at pakikinig sa ating paghimay ngayon. Hanggang sa susunod!